Habang papalapit ang halalan, mas tinututukan pa ng PNP, COMELEC at AFP ang kahandaan ng mga ito sa Cordillera. Kahapon sa pagpupulong ng Cordillera Regional Joint Security Control Center, isa sa mga tinalakay ang probinsya ng Abra dahil sa banta ng seguridad. At kahapon, inaprubahan na ng konseho ang hiling ng probinsya ng Abra na isailalim ang ilang karagdagang barangay sa areas of concern.
As of now, we don't have yet any resolution saying that this had been adopted by the COMELEC en banc.
Isinailalim sa orange category ang walong barangay sa bayan ng Bucay at karagdagang walong barangay sa yellow category. Isinailalim din sa yellow category ang 13 barangay sa bayan ng Pidigan, anim na barangay sa Bangued, apat na barangay sa bayan ng Pilar at Malibcong at isang barangay sa mga bayan ng Tayum, Dolores, Lagangilang, Peñarrubia at Licuan Baay. Dahil dito, 60 barangay na sa Abra ang isinailalim sa areas of concern habang isang barangay naman sa bayan ng Lubuagan, Kalinga. May paglilinaw naman ang COMELEC sa pag-atras ng ilang kandidato sa probinsya. Sa datos ng COMELEC Abra, umabot na sa 254 na kandidato sa probinsya ang umatras. Pinakamarami sa mga umatras ang mga tumatakbo sa posisyong barangay kagawad na umabot sa 91 at SK kagawad na 90.
Nobody signed any affidavit against any particular handler, if I may call, who caused the possible withdrawal of these candidates.
Ang report sa atin kahapon ng Regional Director kasama mismo si Chief PNP na wala namang pananakot at yung mga sinasabing pag-withdraw ng almost 250 candidates ay dahil sa pakiusap ng mga nakatatanda nila o yung elders na tinatawag.
Halos handa na ang COMELEC para sa halalan pero problema kung sino ang mga upong electoral boards sa ilang presinto sa Abra matapos umatras ang higit 102 guro sa probinsya na magsisilbi sana sa halalan.
Today, we only have 7 days before election day, and that would not be enough for us to train again another set of special electoral boards.
Pag-uusapan pa ng RJSCC kung ano ang magiging solusyon para dito. Samantala, may paalala ang DepEd sa mga gurong magsisilbing electoral board sa halalan.
When they will assess, no, they should be patient and see to it that integrity is there, no, so, na kung ano talaga yung sasabihin ng botante. And of course, no, for them to be careful and pray.
Sa datos ng RJSCC, aabot sa higit 6,100 pulis at higit 800 tropa ng militar ang ipapakalat sa buong rehiyon upang matiyak ang seguridad sa halalan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.